So yun, what's up mga kabady? Another day, another vlog yan.
Another customer.
Today's video yan, check natin yung AC kasi syempre hindi lumalamig yan.
Puro hangin. Puro hangin. Bali dalawa to, na.
Puro ha. Bali dalawang AC yung i-check natin yan. Itong AC to, nakapan lang.
Puro hangin.
Oo, check natin.
Yung isa naman, ayaw mabuhay.
Yan, gusto na mamatay.
Ayaw forever.
<laughs> Baka ang problema nito kuya, baka lang ha, sa mga remote lang.
<laughs> Baka. Ito?
Oo.
Hindi.
Baka kalabaw lang.
Kailangan i-check sa taas. Step by step tayo.
Step by step tayo. Yan.
Parang hagdan.
Yan siya. Oh. Puro hangin lang yung lumalabas. Walang lamig. Oh, pero kung electric fan lover ka, pwede na to. Tulad sa amin. Pag nakatapat to sa akin, pwede na tong ganito. Yan. Yan kuya.
Capacitor.
Yun. Ano yan, may iba yun. Buti may backup ka na kagad capacitor.
Ay, ito yung ano.
Ayan yata yung pinagpalitan natin kahapon.
Pero kung temporary kasi, pwede na to temporary. Pero bibili pa rin tayo ng bago. Para lang malamigan sila pansamantala.
Ah, syempre.
Pansamantala. Kasi, akyat tayo sa taas yung compressor. Titingnan natin.
Ah, sige. Nakuha mo na lang natin yung susi kay ano, Chacha.
Tapos,
Chacha naman pa. Importante yung loko-loko yun eh.
serial number. Serial number nito kasi marami yan kakamukha. Picturean ko lang.
Ah, sige.
Serial number, model number or what?
Dalo.
Ah, ito sa gilid.
Para pagdating natin sa taas, hindi tayo maliligaw, ano.
Kasi mahigit 30 yan dun, magkakamukha.
Magaganda yung kwarto ni Sarah, no?
45 million, company ang nagbabayad nun. Wala siyang ano rito. Tingnan mo, tatlo lang nakatira. Na?
Ah.
Iba ang lifestyle nila, medyo angat.
Ah.
Kumpanya ang nagbabayad ng 45 mil.
Ah, sure. Sure.
Sana all, no?
Mapapasana all ka na lang.
Ito.
Yan, bali ito yung...
Hahanapin natin sa taas.
Yan. Hanapin natin yung compatible na... Ano na, kuya?
Outdoor unit.
Yung pinaka...
Kung anong para sa kanya dito.
Yan, yung compatible outdoor unit niya na nasa taas.
Tara. Go!
Kailangan parehas din syempre doon yan. Yung bali, papunta na kami sa...
Punta sa rooftop.
<laughs> Yung bali, papunta kami sa rooftop yun.
Kuha muna tayo susi.
Kuha muna kami ng susi kay Baba, taas yun.
Di ba liligawan pa yan eh?
Hindi na.
Para chicks.
Ah, pa-importante naman yan, mga...
Liligawan. Ay, bakla yun eh.
Yan.
<laughs>
Kunin namin yung susi kay Baba para maka-access kami sa rooftop. Yung bali, andito na kami sa rooftop ni Master J. Master J, alin dyan yung pinaka-compressor nung chinek natin?
Hahanapin natin. Hanapin natin kasi magkakamukha lahat yan.
Kaya pinictura ni Master J yung model niya para ayun yung pinaka-guide ni Master J paghahanap ng compressor dito sa taas.
Ito, hindi ito. Kasi buo eh.
Ayan.
So, dalawa na lang. Ito. Hindi rin ito kasi malamig. Buo. So, ito yan.
Possible na ito. Ayan.
Check natin yung ating ano, camera. Ito, wala ah.
Ayan. Hindi lumalamig.
Model number.
Hindi Yan, bali ito yung compressor nung AC sa baba. Ayan. I-check ni Master J. Bali, ang pinaka-check mo dyan, Master J.
Ito, outdoor unit.
Yung outdoor unit, yung pinaka
Sa indoor, walang problema, maandar. Hindi lalamig pagka hindi lumaandar to.
Yun, syempre, ang kanyang mahiwagang tester, yan.
La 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 la.
Kaya promote mo naman yung ano natin, yung YouTube channel natin.
Ha? Promote? Alam na nila yan. Siyempre sikat tayo.
<laughs>
<laughs> Pag sikat, alam na nila yan. Matik na yan. Manood lang kayo.
Syempre, mag-thank you tayo.
Manood lang kayo, may matutunan kayo, di ba? Hindi na kayo magpapagawa ng sarili nyo AC.
Aywa, DIY.
Okay, kayo na ang gagawa.
Kill yourself.
<laughs> So, ito. Check natin yung... Kasi maandar ito sa baba eh. Kailangan natin malaman kung may binibigay ba dito. 200, 217 meron.
Normal.
Ah, normal to. Tapos, ano ang sira niya? Ano yan? Natututunan mo na yan, Rick. Hindi mo alam, natututunan mo na yan. Di ba?
Na-adapt. Napapamilya.
Alam na, si Makla, alam na to. Kaso lang, eh, siyempre, hindi siya pwede mag-solar. Yan gana kasi may kuryente dumadaloy. Okay to. Kasi ito nila. Sige.
Yun, bali, ang naging problema eh yung yan.
Capacitor, yan.
Yung pinaka-capacitor niya.
Kaya hindi maandar yung compressor.
Ayun. Yun, nahahawakan ni Master J yan kasi pinatay na muna namin sa breaker yan.
55 plus minus 5 to, no? Ayan. Bibili tayo niyan.
Bale, 55 minus 5 yan.
Ito. Plus minus 5. Capacitor.
Yun, for safety, takloban muna ni Master J. Siya nga pala, kaya kailangan, importante yung capacitor niyan kasi siya yung nagpapagana sa
Compressor.
compressor. Yung compressor naman, yung nagbibigay ng lamig sa baba, sa indoor AC yan.
Sa baba. Ito unit.
Magkakonekta siya, kaya bawat parte mahalaga dahil ang buhay ay weather, weather lang.
Magkasama yan. Yes, sir.
Yan ang importante niyan. Pag sinuot na ni Master J yan, nangangamoy pambigas. Yun, bale, punta kami sa Sanaya. It's either magbabay kami or inshallah, isakay kami nung pinagagawa namin kasi may sasakyan siya eh.
Ah, meron. Para mabilis na.
Oh, para mas mabilis magawa. Pero kung hindi naman, okay lang, at least naka-exercise tayo.
Bye-bye.
Nakapagtanggal tayo ng mga taba-taba sa katawan.
Let's go.
Shoutout mo na, Master J.
Oh, shout out ulit sa mga magpapagawa.
Ayo ah.
Kahit hindi magpapagawa.
Ah, baka gusto nyo lang magpagawa, magsira lang kayo para ma-meet nyo kami. Yan. Oh, doon sa mga gustong ma-meet kami na in person ni Master J, sirain nyo lang yung mga appliances nyo para meet and greet tayo, okay?
<laughs>
Yun, bali, andito na kami sa Sanaya ni Master J, yan. Sunod tayo kay Master J, yan. Assalamualaikum. Master J, shoutout muna dyan.
Shout out. <laughs>
Busy yan.
8 8.
Mag-inquire na kami dito ng mga bibili namin na materials gagamitin natin. Kuya Jay, bale, anong gagamitin natin? Sorry.
Yan.
Anong bibili natin? Mabuti!
Mabuti, kayo na kayo.
Kaya na kayo. Assalamualaikum.
Kamusta ka?
Mabuti, mabuti.
Mabuti, mabuti.
Thank you. Yan.
Anything I can give you if you want.
Brother, to capacitor 55 plus minus 5.
Of course. Ay ba.
Okay, 2 piece.
Ek bill de do.
Iyon. Dalawa ba, kuya?
How much? Oo, kasi may iba pa.
20 dirham, brother, 20.
Ha?
20 dirham.
Boss, no problem.
Very good quality. No problem, no issue. It's my marketing.
Yes.
Okay.
Marketing ah. Ice rain, ice rain.
I can give you anything without television.
Ah, you can. Okay.
I don't have spare part for the television. Even you using at your house refrigerator and the gas cooker, microwave, washing machine, fridge, AC, anything I can give you, no problem.
Washing machine, AC.
Oh. What's the name of your shop?
Ice rain, ice rain.
Ayun, yes.
Ice Range. How about the place?
Brother.
It's Alliance Raya, roundabout, it's near Bengali Mosque, Sharaf Exchange.
Anyone need?
Ayun.
Yeah.
Come here.
Just please come here.
<laughs> Brother, to universal board.
Yes.
Dual sensor, ah.
Yun.
Dual sensor. Ito na yun.
Ah, syempre. Ito yung shop niya. Anything you need, just come and he will give you a good discount.
Yeah, you come. I will give you discount. Discounted price. Show me this video, I will give you 5% discount.
Oh, yeah.
Yeah.
Nice.
Inshallah.
Universal board. Where is that?
Yung bali, dito rin pala tayo bibili ko sakali ng compressor, ano kuya?
Dito rin.
Yan, bali ito yung universal.
Universal board.
Universal board yun.
Be another brand, brother.
Another brand U03 series. Another one I have.
The blue one.
Yes, I have. Blue one have.
You know this open close this another one brand.
No, that one you don't have.
Because always touch.
Customer don't want this.
Ah, because always touch the, you know. Always touch the remote problem. One more. One more, and then this is dual sensor. This is single sensor.
One more? No, double sensor.
Where's the another sensor? Dual. One more, and then
15 वाला 25 वाला दोनों मुन्ना है।
2 capacitor, 2 microfarad.
Quality का फर्क है।
2 microfarad.
एक अच्छा क्वालिटी का, वो 25 रुपये, एक नॉर्मल क्वालिटी है 15 15 वाला दे।
और 15 रुपये दो।
Hindi naman na-under to, hindi kompleto. Hindi pa to kompleto, may kulang pa.
मुश्किल नहीं भैया, जो बोलेगा देगा।
सही है, सही है, सही आपको बात अच्छी है।
Brother, one more like this.
Yes boss. दोपहर पूरे सन पैसे।
One more.
One more, that one या that one?
Also, 2 microfarad capacitor, 2 pieces.
Two pieces.
Yung bali, nag-shopping na si Master J, no?
This cannot run without 2 microfarad. And then, brother, 6 microfarad. 6 microfarad.
6 microfarad.
Big one. The window type to. 6 microfarad. Cannot read the. Wait, you have another clear?
6 6 microfarad.
Dual.
Dual. Okay.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Dual, dual, dual.
Yes, dual.
Dual citizen.
Ito yun. Okay.
That's okay.
Can you, electrical tape?
Yes, बिजली का you not need invoice?
Yeah, electrical tape, 1 piece.
You need tax invoice?
2 pieces, yes.
You need tax invoice, huh?
And then, what else? You have one?
Why for what?
This how much? Ito na.
840 का तो आता है।
Pwede na tayong umuwi.
हाँ जी।
Yung bali, yan.
Ito na lahat ng nabili natin.
Tax के साथ 800 plus tax 800 plus
Nagpatawad naman siya ng 5 dirhams.
Ayun.
tax tax आए तो
Resibo naman yan eh. Yan, all goods na.
Babayaran naman to ni customer.
880 रुपये कर दूंगा आपको tax.
Yung bali, kompleto na yung mga kailangan natin. Yan.
100% होगा, लेकिन अगर रीरेट चाहिए तो 450
Ano, sibat na tayo.
Sibat na. Thank you. Thank you so much, brother. See you again.
Brother, shukran jazila. Jazakallah khair. Yung bali, andito na kami ni Master J. Ayun, <laughs> ni Master J. Yan. Andito na uli kami sa aming tarima. Yan. Balik na kami dun sa pinagagawa namin. Siyempre, shoutout kay Sir sa nagpasakay sa amin ng sasakyan niya. Dahil kay Sir, nasave namin yung oras namin niya. Punta na kami dun sa bahay niya ulit.
Tayo ng 2 hours.
O, syempre. Baka nga lang di 2 hours yun. Yung bali, akyat na uli kami sa rooftop. Yun nga lang, medyo inabot na kami ng dilim.
Pala.
Ayan. Pero goods pa naman. Kita pa naman yung anino ni Master J.
Yun, bali, magpapalit tayo ng capacitor.
Capacitor.
Yan, medyo madilim nga lang yan. Kuya, anong kailangan mo dyan?
Ano natin ng fly sa kalong
Plies at long nose.
Phillips screwdriver.
Yun, bali, proceed na kami ni Master J sa pagpapalit ng capacitor niya. Yan. Bali, siya yung tumutulong sa compressor para mag-start. So, compressor naman yung nagbibigay ng lamig sa indoor AC yan. Shout out, Master J!
Shout out, ginabi na uli.
Aywa.
Mahirap naman magtrabaho ng mga liwanag dito kasi sobrang init, oh.
Sobrang init naman. Yan. Hindi kasi yung mga problema kasi pag mainit, yung mga sponsor namin skincare magagalit kasi mangingitim kami yan.
Delikado.
Delikado matanggalin kami ng sponsorship yan.
Mangingitim tayo.
Yan, shout out nga pala. Yan. <laughs> Sa future skincare namin. <laughs>
Hindi, wala siguro magbibigay kasi lagi tayo sa init, ano.
Hindi, kailangan.
Sabagay, kahit uminit, gugwapo pa rin tayo.
Oo. Oo.
No?
Oo, ganun dapat.
Oo, kahit mainit, gugwapo tayo.
Oo. Yun, bali nga po pala sa lahat ng gustong magpagawa dyan, inquire lang po. Nasa screen nyo lang po yung number ni Master J. Yan, Buddy and Jay TV, yan.
Minsan may kasama rin tayong okat-okat eh, no?
Oo, syempre. Papapansin lang yan. Oo.
Nakalilagyan ko na nga ng harang eh.
Ito mo, tinanggal niya lang yung harang.
Agad-agad niyang pinalabog eh.
Yan. Tropa naman yan, ano lang.
Nagkalat. Nagkalat talaga na.
Lumalambing lang yan, lumalambing lang.
Nagkalat. Ayan, sira. Ibig sabihin, ayan. Saka na.
Yun, bali, ito yung capacitor na pinalitan ni Master J, yan.
Defective eh.
Defective capacitor yan. Ito na yung pinakabago. Yun. Yan nga pala, syempre. Bawat wire niyan, napaka-importante. Bawal magkapapalit-palit yan. Pag nagpalit, yalla, masalam.
Happy New Year.
Happy New Year, yan.
Ito trabaho bawal magkamali.
Yun, okay na to. Tapos check syempre natin. After nito, yung indoor AC yan. Bali, patakbuhan na natin yung indoor unit natin. Yan. Check natin kung lumalamig na. Yun, alhamdulillah.
This replace it there outside. Replace something outside.
This unit?
Huh?
Yeah, outside, but this inside.
This inside.
Yun.
Yeah, the board in the right side.
Yun, sa lahat ng mga nakaabot hanggang sa dulo ng video na to, yun, maraming maraming salamat sa inyo. For more, please like, share, and subscribe. Kuya Jay, shoutout muna.
Okay na, shout out.
Aywa.
So, could you
<laughs>